Wala eh. Iniisip ko, ang layo ni... Hindi, I mean, ang layo ko sa character ko dito sa totoong buhay. Ano po kasi, nung binigay po sa amin itong show na to, talagang una, inano po namin ni Sophie na ilayo siya sa mga ginawa namin before. Kasi talagang, before po, more on pa-cute lang talaga.
Okay.
And dito po, biglang nagulat kami na, ako actually nagulat po ako na talagang binigyan ako ng heavy drama. So, nagpapatak ako pa kasi as a swimmer, kailangan medyo fit tayo dito. And the way yung galaw ko, talagang tinulungan ako ni Direk para maiba yon. And na-excite po ako na mapanood ito ng mga kapuso natin kasi ibang-iba siya sa mga ginawa ko before.
Hindi ka ba nakarelate dun sa part na parang sobrang in love ka rin dun sa character ni Sofia?
Parang yun, nakarelate po ako doon.
Ah, yun nga.
<laughs>
<laughs> Ayun, follow up ko na rin yan. Pwede bang sabihin, Allen, na si Sofia ang prinsesa ng puso mo?
Parang di na po kailangan tanungin yun.
Pero mas maganda kasing marinig galing sa'yo, yun ang gusto ng fans.
Siyempre po, 100%. Siya lang.
Ah, talaga? So, in a relationship na kayo talaga?
Hindi pa po, pero alam niyo pong gusto ko siya.
Ah, okay. <laughs> Yung harap-harapan, di ba? <laughs> Ikaw naman, Sofia, doon muna sa first question bago mo sagutin yung harap-harapang panliligaw.
Natatanggal nga po yung hiko ko bigla eh. <laughs> Opo, actually nakarelate ako kay Princess kasi unang-una po in terms of her relationship with her Tatay Dado, ganyan din po kasi ako kay Mommy, like I'd be willing to do anything for her. Tapos pangalawa, yung the way she sees the good in all things. Yung naniniwala siya na lahat may kabutihan, laging may paraan, laging may solusyon. So, doon po ako nakaka-relate kay Princess.
And reaction sa mga sinabi. And anong feeling mo pag sa age nyo ngayon, merong guy na sobrang proud na nagsasabi kung gaano kanya kagusto and na ikaw talaga yung prinsesa ng puso niya at wala nang iba? And naniniwala ka ba doon in the first place?
<laughs> Bakit ang dami <laughs> Syempre po, nakakakilig. <laughs> Syempre, alam niyo po yung ang sarap sa puso. Wow! <laughs> Hindi, pero no jokes. Uy! <laughs> Wala na, puro
Uy, sumagot kayo ng ma... <laughs>
easy. <laughs>
Pinagpawisan tuloy ako. Biglang uminit.
Kaya nga, parang pipisikalan kayong dalawa.
Parang ikaw naman yung tutok naman natin.
Ng kilig ko ngayon. <laughs> Hindi, pero kidding aside, syempre po, masaya and masarap talaga sa pakiramdam, sa puso na may tao nandyan para alagaan ka. Alam mo na may taong nandyan lagi para makinig sa'yo, suportahan ka, especially sa work dahil magkasama kami kapag napapagod, andyan siya para iabot yung water ko, yung pakainin ako. Minsan po kasi pasaway ako sa work.
Oo. Malaboy palang role, yayo.
Meron po akong ugali na kapag tuloy-tuloy, di ako kumakain. Sabi ko, ayoko, hindi ako gutom, nagagalit siya sa akin. So, syempre, thankful ako na sobrang genuine ng care niya, pati kay mommy. So, yun, super blessed to have him. <laughs>
So, feel na feel mo naman yung sinasabi niya kanina na ikaw lang talaga ang prinsesa ng puso niya.
Oh, opo.
And
<laughs>
hanggang kailan siya pwede maghintay? Ano, may pressure yung tanong. <laughs>
Yung parents po, you can ask.
Ah, okay. So, depende sa parents kung kailan pwede.
<laughs> Opo, syempre, parents pa rin.
So, asan ang parents mo?
Andyan po. <laughs> Andyan pala.
Hindi, meron bang gano'n? Ikaw, Allen, willing ka ba talaga na maghintay? Although bata pa kayo eh, pero nakakabilib kasi yung mga teenager na ngayon pala nagsasabi na gusto nila isang tao, tapos willing silang maghintay.
Ako po, willing po ako. Anytime ako sabihin eh. <laughs> Pag sabihin na pwede na, game po ako.
Ah, talaga?
<laughs>
Sandali, paano ka ba manligaw? Paano ba niya nararamdaman na nanliligaw ka talaga?
Hindi, ano po kasi, pag ako po kasi, gusto ko pag nagligaw po ako, katulad po ng tatay ko, dinadaan po natin sa classic po talaga na dadala ka ng bulaklak, pupunta ka sa magulang niya, pagsisilbihan mo siya.
Old school. So, gusto mo yung ganon, Sofia?
<laughs> Sino po bang may ayaw? Siyempre gusto rin natin maranasan yung parang makaluma na style ng ligaw. Kasi di ba ngayon parang wala nang ligaw-ligaw, parang ay gusto kita, gusto mo ako, tayo na, gano'n. And I'm thankful na gano'n yung mindset niya na gusto niya daanin sa classic na panliligaw. Siyempre nakakakilig. <laughs>
Ayan. Thank you, ah. Dominic and Keempee, may ma-advise ba kayo kay Allen? Kasi nung time niya parang ganun din ba kayo? Willing to wait?